Welcome back sa ating YouTube channel mga master. So ayan, dito naman tayo mga master. Uh, kahit pa paano mga master, uh, masubok natin ngayon para pang para pang next season. At uh, para ma maano siya, ma ma-training natin ngayon para sa next season mga master is uh, masanay na siya. Yung uh, pupuntahan ko yung linapitan si Magong na hindi pumalo, yung dumikit lang sa kanya. Yan, dito ko sa area. Pupuntahan na akin ngayon mga master. At yun mga master ay pinangalanan ko na to ay si Tipasan mga master. Yan. Yan, si Tipasan yung ipinangalan ko sa kanya. So yun nga mga master ay nga, tanghalian na tayo. Time check natin yan is uh, twelve na mga master. Hindi tayo napag-aga kanina dahil at tagal tayo natulog kagabi. Yun yung master. At saka nabisi rin kanina, hindi ako naka-aga-aga. So ayan nga master, masubukan natin ngayon si Tipasan. At iwan ko lang mga, mga master kung meron pa bang titilaok or sasagot o hindi. Tingnan natin kung may lumapit sa kanya. Iwan ko lang kung hindi pa balugon yung mga alpas ditong area. So ayan oh. Ayos. Ma masubukan na rin si Tipasan mga master. Yan. Naglakad lang ako pumunta dito master. Pero mapasok yung motor dito kaso hindi ko pinasok ay dahil uh, yun nga, yung lupa is umulan kasi kagabi ng malakas. Ditong banda is hindi madulas, doon lang yung banda kanina na pinag wala ko ng motor, madulas doon. Yan. Subukan natin to mga master para sa next season. Mga masanay na siya. Mga training lang natin to sa kanya. Pero magsisit up tayo ng mayroon mga pinagkaykayan. Gahanap tayo ngayon mga master. Mas magandang mayroon mga pinagkaykayan mag mag-sit up ng ating pangati. Dahil sigurado na mayroon talagang uh, alpas. So ayan. Lakad pa tayo.
At di ko rin alam mga master na kung <laughs> titilaog ba to. Dahil first time niya to na maano natin ngayon, maitulos. First time niya to. Dahil hindi ko kasi ito nadala noong May. Na busy talaga kasi, na busy kasi tayo pagka Mayo. <clears throat> Tsaka June. July na kasi ngayon yata. July na kasi ngayon mga master. Iwan ko lang kung mayroon pa bang sasagot ng mga alpas dito. Pero dati mga master dito, pag April noon, maraming nanilaukan dito. Si Magong yung dinala natin, yung ninapitan siya, di lang pinalo. Ang ganda ngayon, sobrang init. Oh. Doon tayo pa, master. Hanap tayo ngayon may hanap tayo ngayon na may pinagkaykayan. So malapit na tayo master. Diyan. Diyan banda. Diyan tayo maghanap ng may pinagkaykayan. So yan master. Hahanap tayo ng pinagkaykayan. So ayan master, hanap na tayo ng pinagkaykayan. Dito. So magsisitap na tayo dito. Hanap tayo na may magsisitapan dito. So ayan.
So ayan mga master, kabit muna tayo ng C I sa ating pangati. Yan, C I yung gamit natin. Ah, dito na ako nag-set up mga master dahil maraming mga pinagkakayan dito. Dito nga ako dati nag-set up kay Magong na linapitan siya. So yan, dito rin ako nag-set up. Yan yung pinag-set upan natin kay Magong. Try natin dito kung baka nandito lang yung mga alpas sa unahan. Try lang natin dito. Ayan, nagkabit tayo ng patakir mga master. Isang patakir lang yung kinabit natin. Sa malapitan lang. Hindi na tayo nagkabit ng ibang mga patakir. Kaya yung dala nating patakir is tatlo lang. Yan yung palagi lang natin na sinisit up, tatlong patakir. At naglagay lang ako ng patakir isa para kung hindi papalo yung tandang, mahuli kung dumikit. Yan master. So ayan mga master, himas-himas muna tayo sa ating under training kasi bago pa yan. Ngayon lang yan na set up. Sigurado nga lilipad talaga, lilipad-lipad talaga yan. Pag mga under training, mahirap magpa-amo pag bago pa. So yan nga mga master. Kita nyo, sobrang ilap ni Tipasan. Ganyan yung <laughs> reaction niya, bago kasi, bago pa lang kasi. Kaya mahirap mga master pag may malapit na alpas, matatakot talaga. Tsaka umugtak pa si Tipasan, hirap na lapitan kung may malapit lang sa kanya, yung kung may malapit lang na tandang sa ating pinagsitapan, hindi talaga papalo kasi na matakot. So ayan master, di yan makakabunot sa aking paltak dahil dalawa yan. Ayan, sa mga baguhan pa lang na manggahan, dapat yung pangati nyo is dalawa yung gamit nyo para hindi talaga mabunot pag sobrang ilap yung pangati nyo. So ugaliin master kasi sayang pag makawala, mahirap na mahuli. Kaya sa akin, dinalawa ko yan, hindi talaga mabubunot yan kahit anong lipad. Ah, ayan.
Yan master, yung tilaok ni Tipasan. Yan yung pinili natin nga gawing pangati kasi nagustuhan ko yung tilaok niya. At yun yung mga master, buti tumilaok. Ah, tagal-tagal rin na hinintay natin na hindi tumilaok, uh, sa wakas uh, tumilaok din. Pinorward ko lang yung video. So ayan. Ako dyan master ay nag, may nagduduyan-duyan lang ako dyan master kasi may duyan tayong dala. Yan. Kasi nakakapagod pag nakaupo lang palagi. Kaya duyan talaga importante sa mga mga ngati. Kaya mga master, dala talaga tayo ng duyan. <laughs> O ayan mga master, may sumagot kay Tapayan. Ayos, sinagot rin. At yan master, nagantay ako dyan na lumapit yung alpas. Yan, nandyan banda yung alpas master. Layo-layo pa sa ating pangati.
Yan mga master, dahan-dahan ako naman palapit sa ating pangati dahil hindi lumapit yung alpas. Kaya yan, nasabak rin natin si Tipasan. Yan mga master, sobrang hilap yan dyan. Tingnan nyo. Grabe kung hindi matibay yung ating uh, paltak. Mabubunot talaga. Ayan master, ganyan ginagawa ko. Tinatambayan ko muna at saka hinayaan ko muna. Tsaka dandahan lang mga master. Parang huli mga master. Grabe, ganyan talaga pag first time. Basta ganyan talaga mga unang sabak. Ganyan ang reaksyon na, dapat matibay talaga yung tali rin. Dito na nga, kinuha na natin yung ating uh, pangati si Tipasan. At ayun nga, akala ko master na hindi siya sasagutan. At sinagutan siya master. At yun yung master, akala ko hindi titilaok yung ating bagong pangati na si Tipasan. At yun yung master, ang ganda ng uh, magandang gawing pangati dahil uh, grabe yung tilaok.
Magandang gawin pangati talaga. So akala ko master ay lalapit yung alpas. Sinintay pa natin ng ilang uh, ilang oras. Akala ko lalapi, akala ko lalapit yon. Di lumapit. Sinagot lang siya. Hindi naman yung malayo yung nakipagsagutan sa kanya. Uh, malapit-lapit lang naman yun. At babalikan natin yun. Ito yung dadalhin natin ulit. Uh, gusto ko kasi ma uh, yun yung master, uh, anuhin natin to. Papaamuhin talaga natin to. Papasanayin natin sa gubat. Dahil mahirap. Kita nyo naman kanina pagkuha natin ng uh, pagkuha natin sa kanya. Malayo pa ako mga master. Kita nyo na lumilipad-lipad na. At saka paglapit ko ay <laughs> umiyak mga master. Natalian pa yung paa niya. So ayun master, ito nga, dito na ako, pa uwi na ako sa amin. At sa wakas na i-training din natin. So babalik tayo doon area. Yun yung tumila, yung sumagot sa kanya is sisita pa natin ulit. Ito pa rin dadalhin natin si Tipasan. Ayan. At yun nga mga master. Ah, dito ko na lang tatapusin yung ating video. At i-update ko na lang tayo sa susunod master. Yun nga, ah, maraming salamat sa yung sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat sa inyo mga master. So ayun mga master, dito ko lang tatapusin yung aking uh, video. I-update ko na lang kayo sa susunod mga master. At shout out sa lahat ng mga ka-hunter. God bless.